Magkano dito, boss? Babo ka.
Tanga kaya to. Hindi yan for sale. Dinala dito to, nakaganito na. Sana walang kulang.
Katay-katay pa naman dinala, no?
Meron pa ngang hindi dapat baklasin, na baklas pa eh. Sumobra ang sipag mo pagka ganun.
<laughs>
<laughs>
Uy, yung pyesa na ito ah. Ibenta kaya to? Magkano dito, boss? Ay!
Tanga.
<laughs> Babo ka.
Tanga kaya to.
Bakit?
<laughs> Hindi yan for sale.
<laughs> Ay, di ba, for sale? Ba't nakabalot?
Dinala dito to, nakaganito na.
Ah, katay-katay na?
Oh, ito yung shape mo to. Dinala dito, ganito na, kakarton na siya.
Ah, katay-katay na talaga.
Oh, ito.
Ay, ayun. Lako. Kinis pa niya na.
Eh, bagong hugas eh. Tsaka galing ng machine shop. Ngayon, nilagay ko dito, inisa-isa ko. Kasi tatanggalin ko na huhugasan. Sana walang kulang.
Katay-katay pa naman dinala, no?
Hindi tayo ang nagbaklas nito.
Ah, pagdating dito, baklas na.
Baklas na. Meron pa ngang hindi dapat baklasin, na baklas pa eh.
<laughs>
Katulad dito, ito hindi mo to dapat tanggalin.
Ay, di na tinatanggal yan?
Oo, kasi kasama yan dito eh. Isang buo yan dito sa cover na to.
Ay, isang buo yan dyan. Pag hinugot mo, sama-sama na yan.
Oo, sama-sama na siya. Ito, natanggal pa ito pa.
Yan.
Sa toser.
Ah, oo.
Sabagay, ano, exercise of mind. Exercise to sa ating utak. Kasi pag nag-overhaul ako ng CF Moto or kaya Ninja 650, C650, isang buo ito.
Katay-katay, ah.
Pag hugot mo, isang buo talaga dyan.
Ah, kasama na yung transmission.
Hugutin mo na lahat. Kaya hindi mo na dapat tanggalin itong mga to. Sumobra ang sipag mo pagka ganun.
<laughs> Sumobra sipag.
<laughs> Ayan, isa-isahin na natin pagbuklat ito, tapos hugasan lang, ipa-file ko dyan. Para pag nakasimbol tayo, dampot na tayo ng dampot.
<laughs> Malinis na lahat.
<coughs> Okay?